Isa sa main issue ngayon yung dyan sa WPS, di ba? Na alam mo, nakakatakot yan, ha? Yung nagpopormahan na ho ang Taiwan at ang China, tapos tayo, sumasawsaw. Sumasawsaw to the point na gusto natin na hinahayaan natin tong mangingisda natin na pumunta doon. May pautot na naman itong isang komunistang mga mangingisda eh. O, hindi ko na lang babanggitin kung anong pangalan nung...
Sino na naman yan?
Hanapin nyo yung...
Baka ma-red tag ka.
Oo, bahala sila. Hanapin nyo na lang kung sino yun. Basta meron isang komunistang grupo na gustong pumunta na naman dyan. Ang ginagamit nila mangingisda. Kasi ganyan ang mga komunista eh. Maghahanap sila, kunwari, gusto ko itong ma-penetrate tong school. Kukuha sila ng mga estudyante, di ba? Para ma-penetrate yung school. Tapos magtatayo sila ng organisasyon ng mga estudyante. Pero actually, komunista naman talaga yon. Meron din dito, isa. Di ko na lang babanggitin, pero lalabas sa balita yan. Oh, komunistang grupo rin ito.
Mm.
Nakakasama nila ho ito at gusto nila na naman pumunta dyan. Ewan ko, gusto atang magpakulong para mag-trigger ng something. Alam mo, dapat itanong natin to sa ano eh, sa mga abogado kung eto bang mangyayari sa WPS eh posibleng gamitin para sa isang matinding martial law.
Oo. Oo nga pala, no?
Kasi ang martial law is isang weapon yan to extend the term, di ba? Hindi ko nga alam kung yan ba ang dahilan kung bakit tinitrigger ang gulo dito sa WPS. Tanong kaya natin kay Attorney MJ Mondejar, no?
Jay, easy.
<laughs> O, di ba? Kung pwede yun na maging batsihan ng martial law. Oh.
Hindi, yung mga yan naman, lahat sinasawsawan yan eh. Basta may issue, pasok sila doon, para pinipenetrate nila para sa balita, tapos yung kanilang gustong mangyari, yun ang pinapalabas nila, pero halatang halata naman yung motibo.
Pero delikado yan, ha, kung maglalayag sila doon para subukan kung huhulihin nga sila ng China.
Oo.
Kasi nagbitaw ang China at ano sila doon, ha?
Aarestuhin.
Sila ay sigurado doon, firm sila doon na kapag ka may mga lumabag pa doon sa kanilang batas, aarestuhin nila. So, para siguro, ewan natin, baka magsimula ang gulo talaga dyan pagka ganyan. Yari tayo.
Ako. Kaya bantayan natin yung WPS, baka na-entertain tayo dito sa issue ni Mayor Guo.
Mm.
Di ba?
Kasi yung issue ni PDEA Leaks, namatay na eh. So ito na naman pinaiingay nila, yung kay Mayor Guo. Oh, dahil nagkaroon ng gulo dyan sa Senado, yung PDEA Leaks namatay. Kasi ito naman, yung kay Mayor Guo, na kung titingnan mo, wala naman talaga itong maitutulong sa buhay natin mga Pilipino eh.